Realtalk, kung takot kang magmahal muli dahil nasaktan ka nung una, <clears throat> huwag ka nang magmahal kung takot kang magmahal muli dahil bihira ka makahanap ng lalaking seryoso kapag wala kang tiwala sa sarili mo. Kaya, ang maipapayo ko sa'yo, kung nasaktan ka dati, huwag mong dibdibin yan. Kasi, kapag nagmahal ka, nandoon na yung masarap at lungkot. Kaya, kapag nagkamali ka ng pinili nung una, huwag mong idamay ang lahat ng lalaki. Kasi hindi lahat ng lalaki ay mangluloko. Tandaan mo lagi, girls, hindi lahat ng lalaki babaero. Meron pa ring natitira.
Oh, no, no, no.
Yan lang.